Lamig kahit ano na, oh. Oh. Saan? Dito tayo daan?
Oo, ay, tawid tayo.
Sige.
Mayroon sasakyan. Ganda yung mga Amerikano. Bilhan ko yung bana ko, gwapo. Mada ko, no?
Bilhan, bilhan. Lamig na, lamig.
Ano ba ito? Gusto mo? Ano lang
Ha?
Uy, 10 riyal lang, oh. Isle.
Oo.
<laughs> Ay, hindi siya umikot. Ito man yung eyeglasses ko hiningi ni Jen.
Yan.
Pero iba man to siya. Ay, laki. Ganda man yun.
Nabalandra na pala ang mga puti ko, oy.
Ha?
Bumabalandra na pala ang mga puti ko.
Ang lalaki ba to?
Ang lalaki ba?
Lalaki.
Sila man.
Pang babae ito, pang baby.
Pang baby ba?
Mm. Ito, sa'yo.
Hindi.
Ay, baby din. Mahaba.
Pang baby. Ang lalaki. Ito, pang lalaki.
Mm.
7 rin. Parang tumaas na sila.
Kaya nga, hindi na kamsa-kamsa talaga.
Sila man to.
Yung pabango nila dito. May 575.
Baby. Ah, wala ko ba 75? 7. Lahat naman 7, oh.
Just love.
Di ba?
Ha?
Lahat 7.
Oo. 5 sobra.
Ano, 5, 7.
575. Tapos 7. Mga pabango nila dito maano yan sa ilong eh. Sobrang ano sa ilong.
China. Mantong na. Sislim. 2.
Mag-gold na si sis siya. <laughs> Mag-gold, gold.
Nag-order ko.
20. Let it go. Let it go.
Mabango din ito sa
Let it go.
pero mas mabango ang give.
Yung ano?
May iba siya, oh. Sabi, yung loading kasi. Mahuli pa to, tapos may bitbit ko. <laughs> Ayun, ano, 15.
Hmm.
Wala yung give. Ang sabi.
Ako, sabon na lang na pabango tsaka lotion yung ano ko.
Ayun, mabango talaga.
Mayroon na akong tatlong tig 15 kilo na sabon eh. Yung 15 kilo nang binili ko para pang bagahe.
Ito kasi mga pamagay.
O yan, pang ano ba?
Mabango bang violet?
Ito kasi ano to eh.
Magkano to sa Bakala? 5 riyal ang isa. Itong pink.
Walang bango yung puti.
Yun yung violet
Oo, yung bango, violet ang may bango.
Di ba mas mabango siya?
Oo.
Ito. Kanina mabango man yun.
Violet na lang anuhin mo. Kunin mo.
Oh, ito mabango. Tara na. Ito, ang ganda ng mga relo. Ang ganda. Ito ba yung ano? Dun sa ano? Dun sa
Tapos ilang linggo lang ito mag-ano na agad.
Aromania.
Magpe-fade na agad, no?
Bili mo na.
Ayan, yaman ng ano. Yaman ng nanlilibre. <laughs> Ang yaman ng nanlilibre.
Yan, di ba?
Mm.
Parang malamig man dito sa labas pala.
Okay lang yan.
Doon mainit man.
Dito kami sa
Ay, maganda sa Sino, pambahay.
ano lang dito, oo. Bargain, bargain. Bargain, bargain lang dito.
Oh, isang piece o 5 riyal.
Bargain, bargain. Oo. Ayan. Dito kami sa bargain, bargain lang ang pera namin, itag 5 riyal.
Ito, maganda to si Garma.
Isang piraso.